So balik tayo, ang pinagkukunan natin ng batas sa Islam mula sa Quran, pangalawa na sa hadith. Pag hindi natin natagpuan sa Quran at hadith, minsan pinagkasunduan ng mga ulama yung hatol niya. Ijma. Ang pangatlong katibayan natin sa Islam ay, pangatlo ito ha, nasa libro din yun naman, ijma. Anong ibig sabihin ng ijma?
Pinag-ano nila.
Ang ibig sabihin ng ijma ay yung batas niya na pagkasunduan ng mga scholar na yan ay haram. Na yan ay
Halal.
halal. Nagkasundo ang mga... Halimbawa, alam niyo, ito yung adan sa Juma, di ba dalawa?
Juma.
Hindi yan ginawa ng propeta. Hindi niyo mababasa yan sa? At hindi mo rin mababasa na ginawa yan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero ijma yan. Napagkasunduan na po yan ng mga sahaba na yan ay pwede. Pero may mali sa atin. Alam niyo yung mali sa atin. Sino ba yung mga taga Mindanao dito? Taas daw ng kamay. Oh. Paano itsura ng adan sa atin? Magkasunod o magkalayo o magkadikit?
Doon sa amin stance, magkasunod.
Magkadikit. Kumbaga, tatayo lang yung makutba, then susunod na yung mali yun.
Oh.
Hindi ganun ang adan na dalawa. Ang adan na nagdagdag ng pangalawang adan ay si Uthman. Si Uthman bin Affan ang nagdagdag ng isang adan na yan ay nasa dalil ng ijma. Naintindihan? Nagkasundo ang mga ulama na walang problema doon. Pero hindi magkadikit kasi ang ginawa ni Uthman, ang unang adan, warning. Warning ba?
Dito, 11.
Warning na ano? Na mag-jum'a. Kung mangingisda ka, ikuan mo na yung bangka mo ba? Kung ikaw ay nagbibinta, close mo na yung tindahan mo. Kung ikaw ay negosyante, ikaw ay magsasaka, ipasilungin mo na yung kalabaw mo. At least mga 30 minutes ba, paka-prepare pa. Then yung final adan, yan na yung pumasok na yung Jum'ah. Hindi yung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ano ka pa lang, nagsundan na ang adan. Anong halaga ng pangalawang adan? Dapat magkalayo ang pagitan ng oras ng dalawang adan. Yun ang layunin. Hindi magkadikit yan. Kaya nga pag naglilecture ako sa atin sa Pilipinas, sa Mindanao, at alhamdulillah may mga nakinig naman din, sabi ko, ba't niyo pinagdidikit tong dalawang adan? Anong paida dito?
Ang warning po yung una.
Warning yung una at nangyari na yan sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Dapat mapulutan mo na ng aral ba? Dapat mapulutan mo na ng aral na ang dalawang adan na yan ay nangyari na yan sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pero hindi Juma, hindi Friday. Fajar.
Lagi na
Fajar. O, tingnan natin. Kuha tayo ng kaalaman ba? Kumbaga, kuha ka na ng kaalaman kung paano nag-adan ng dalawa sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sa panahon ng Propeta, pag Ramadan, dalawa ang adan sa Fajar.
Yung unang adan, kasi dalawang taga-adan ng propeta, si Bilal bin Rabah, which is kauna-unahang taga-adan ng propeta sallallahu alaihi wasallam, at pangalawang taga-adan niya ay si Abdullah bin Ummi Maktum. Si Bilal bin Rabah, mag-adan yan bago ang fajar. Mag-adan yan bago ang fajar. Sabi ng propeta, pag nag-adan si Bilal, pwede ka pang kumain at uminom. Ibig sabihin, may oras pa. At ang pagitan ng kain ng propeta at ang sahur niya, bago mag-adan ng fajar, is 50 na aya. 50. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Isang aya na yun. Ar-Rahman Ar-Rahim. So medyo mahaba-haba, di ba? Yan ang pagitan. Hindi magkadikit. Then, after that, after 50 na aya, saka mag-aadan ng fajar. So, ibig sabihin, may idea ka na na hindi magkadikit ang adan, ang dalawang adan. So, ang adan na magkadikit, mali yan. Dapat magkahiwalay ang dalawang adan. So, saan natin nakuha yung paraan ng adan na? Sabi ng mga ibang sekta, yan ay bid'ah. Ah, kita nyo, paano magiging bid'ah? May basihan. Ijma. Kaya ang bid'ah, pag walang dalil, take note, ang gawaing bid'ah ay gawaing idinagdag na pagsamba na walang katibayan. Wala sa Quran, wala sa hadith, wala sa ijma.